Ang inaabangang higanti ng Israel laban sa Iran ay mukhang nagsimula na. Ngayon lamang ikadalawamput anim ng Oktubre, narinig ang malalakas na pagsabog sa paligid ng Tehran, ang kapital ng bansang Iran. Kumpirmado ang mga pasabog sa bayan ng Karaj, malapit lang sa kapital, pati sa Imam Khomeini International Airport ay mayroong emergency na nagaganap. Nagkandara pa ang mga international news, lalo na ang mga local news agency sa bansa. Ngayon lang Sabado ng madaling araw, pinakita yung mga jets na nagliliparan at nagpapakawala ng kanilang mga missiles. Inulat sa Al Monitor na naglunsad na ng atake ang Israel bilang higanti sa pagbomba ng Iran. Ilang dosenang mga jet fighters mula sa Israel ang bumobomba ngayon sa mga lugar ng Mashdad at Kajak. Una, mga alas dos na madaling araw. Ang Mashdad ay ang bayan ng Supreme Leader na si Ali Khamenei at ilan sa kanyang mga kaanak. Ang Kajak naman ay lugar ng isang kilalang nuclear research center sa bansa. Inulat din na ilang base militar sa Tehran ang tinira. Pero sa ngayon hindi pa kumpirmado kung tinamaan ang lahat ng tinatarget. Makikita sa video na tila may mga pandepensa sa ere na sumasalubong sa mga missiles ng Israel. Kasabay nito ang pag-atake rin sa bansang Syria, kung saan nagliparan ang mga jet fighters ng I D F. Tapos, mga alas singko ng madaling araw, nasundan pa ng isa pang airstrike sa Tehran. Pagbungad ng Sabado ng umaga, maraming usok na ang nasa kalangitan at ang ilang pagsabog malapit sa kapital ang umagahan ng mga taga roon. Sa una, hindi sila sigurado kung ano ang nangyayari. Pero mga alas sais o alas siyete nagsimula ng iulat sa balita sa radyo ang pagdagundong ng mga jet fighters ng I D F. Dito na napag-isipan na ito na yung higanti ng Israel na inaabangan, pero kinatatakutan ng mga Iranians. Mas lalong magkakagulo sa bansa kung makakatulad ng Iran sa Lebanon ngayon, kung saan pinatag ng mga Israeli ang malaking bahagi ng Beirut upang ubusin ang Hezbollah. At ang masaklapay, nakahalubilo ang mga miyembro ng grupo sa sibilyan, kaya siguradong marami din ang madadamay. Halos sampung milyong katao ang nakatira ngayon sa kapital ng bansa na Tehran at halo-halo rin ang mga relihiyon doon. Sa makatuwid, mayroong mga simbahan ng Anglican, ang Assyrian Evangelical Church, ang sambahan ng Greek Orthodox sa Church of Saint Mary, simbahan ng Katoliko sa Armenian Catholic Church, ang Saint Nicholas Church ng Russian Orthodox, at iba't ibang simbahan ng Armenian Christian Faith at Presbyterian Church.
Ilan lamang ito sa napakaraming simbahan sa paligid ng kapital. Kaya kung magagaya ang lagay nito sa Gaza Strip at Lebanon, lalo na't maraming mga protesta sa bansa laban sa pamahalaan, siguradong magkakaroon ng isang malaking sakuna. Sakunang hindi pa nararanasan sa kasaysayan ng Iran. Marami ang nagsasabi na mukhang minadali na ng Israel ang pag-atake kahit hindi pa tapos ang labanan sa Lebanon. Ito ay marahil dahil sa pag-leak ng mga impormasyon noong isang araw lang hinggil sa kanilang plano. Siguro bago makapaghanda ng lubusan ng Iran, napagtanto ng mga Israeli na gawin na ang paghihiganti at isabay na rin ang mga base sa Syria upang hindi makapagkoordina ang dalawang bansa. Kumpirmado na ang atake dahil ito ang mga balitang lumalabas ngayon sa mga international news outlet katulad ng The War Zone. Sinabi na nagsimula na ang paghihiganti ng Israel sa Iran. Sa N P R News ay ganun din ang sabi na nagsasagawa na ng retaliatory strikes ang Israel laban sa Iran. Ayon mismo sa I D F, ito ay mga precision strikes o may mga tinatarget sila sa mismong kapital ng bansa. Sa kasalukuyan ay ilan pa lamang ang inuulat na napasabog. Pinaniniwala ang simula pa lamang ito at marami pang kasunod. Pinahayag din na ang mga nagdatingang pandepensa sa ere kamakailan lamang mula sa Estados Unidos ay preparasyon sa higanting ito kung sakaling magpalipad muli ng daang-daang mga ballistic missiles ang Iran o mga libo-libong ballistic missiles. Ikinababahala ito ng marami sa gitnang silangan, lalo na't nakukutuban na mayroon ng sandata nuklear ang Islamic Republic. Pinaliwanag ng mga eksperto na tila ayaw ipaalam ng mga Amerikano ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Israel Defense Force hinggil sa atake. Bagamat lumalabas na kasali sila sa pagplano at sa pagbigay ng mga importanteng impormasyon katulad ng kung nasaan ang mga base militar sa Tehran, mga nuclear facilities at iba pang mga mahalagang gusali na gamit ng I R G C. Ano't ano pa man ang katotohanan ay mukhang nagsimula na ang inaabangan ng marami. Subaybayan natin sa mga susunod na oras o araw kung ano ang magaganap sa hinihintay na higanti ng mga Israeli. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.